Hi guys! For today's video, ayan. Hi! So ayan.
Merry Christmas! <laughs> Wish you Merry Christmas, Andy!
So, ito galing from...
Bye-bye! Konsihala Clavel Andavid.
Ah! Hello! Ang kilay sa dyan.
<laughs> Subi-subi.
Thank you so much!
Bye-bye!
Ayan, i-vlog ba yan ako ni?
Merry Christmas and Happy New Year in advance!
<laughs> Thank you!
Bye-bye, Andy!
Ah, ah, sige. So, for today's... Hi guys! Ay. Hi guys! For today's video, ayan, may natanggap tayong uh, parigalo ng ating um, Konsihala Clavel Ann David. So, ayan. Uh, meron siyang pabigay sa akin na towel daw ito. Ayan. Thank you so much. At nakatanggap din tayo ng regalo kahit uh, wala tayong ano, walang, wala kaming Christmas. Dahil wala kaming Pasko. Pero, kung magbibigay ng regalo, itatanggap tayo. <laughs> So, ito na nga mga sis. Bubuksan natin kung ano tong parigalo sa akin. And bago ang lahat, don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, Sasha Moral Vlog. So, ayan, ano to? So, towel nga siya. Malaking towel at saka isang maliit na towel. Ayan. <laughs> So, ito mga sis, at meron din siyang calendar. Uh, ayan. Ganda ng calendar nila, oh. Anyway, pinsan ko tong ano, etong nagbigay sa akin. Kaya walang halong politika ito. Do ano siya, um, konsehal siya ng aming dito sa isla, sa Samal. Pero lagi talaga siyang may binibigay sa akin. Every, ano, every December, meron siyang binibigay sa akin na last time, binigyan niya ako ng bag. And ngayon naman ay ganito, towel. Thank you so much, Agaw Clavel Ann. Thank you so much. Ayan. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye! Ang pawis-pawis ng mukha ko. Ah, ang init kasi. Bye!